Good evening, guys. Ito nga pala yung mga pagmumukha ng mga gago sa gobyerno na makakasuhan daw. Ngunit ang tanong ng taong bayan, makakasuhan ba itong tatlong pulpol na to? E gayong nakapwesto ito sa kanilang mga posisyon. Diba? Sana makasuhan kasi ang ginawa nito panggagago sa taong bayan. At ginago nila ang batas. Sana nga makasuhan tong tatlong gagong to.